Spitzkohl. Ito ang Repolyo Juice. Sa German, Spitzkohl. Tatawagan. Isang uri ng gulay na, na pwede mong gawing juice. Sabi ng ating mangangaral na makapagdudulot ng ibayong lakas. At subukan natin. Huwag mo patatagalin kapag gumawa ka nito. Pros. Sarap. Medyo matamis-tamis. Na okay. Tignan natin.
Lord, take this badge off me. I can't use it anymore.
Oh, susulat kayo ha! Sulat kayo, sulat kayo.
Been too dark, too dark to see.
Oh, ingat.
Felt like knocking on heaven's door.
Bye-bye. Te-text nyo ako ha.
Knock, knock, knocking on heaven's door.
O, siksikan na, siksikan.
Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door.
Wala na, wala.
Feel I'm knocking on heaven's door.
O, bye-bye daw kayo, bye-bye. Bye-bye.
Lord, these guns have caused too much pain.
Ito na, ito na.
This town will never be the same. So, for the bends of Dunblane, we ask please, never again. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me down to lie.